Hindi lang ang kanilang mga fur parents ang sikat, dahil ang mga fur babies na ito are also famous in their own rights. The Philippine Showbiz List presents sikat na mga alagang aso ng Pinoy celebrities. Panda, pet dog of Heart Evangelista. Si Heart Evangelista na kilala hindi lamang sa kanyang talento sa pag-arte at fashion, kundi pati na rin sa kanyang malasakit sa mga hayop. Sa kanyang tahanan, kasama niya tatlong pusa at limang aso at ang kanyang aspin na si Panda ang paborito niyang kasama. Kamakailan lang naging kontrobersyal si Heart matapos niyang isuot sa kanyang asong si Panda ang isang Bulgari Serpenti Viper necklace na tinatayang nagkakahalaga ng 11 million pesos. Maraming netizens ang pumuna sa kanya sa social media dahil dito. Bilang tugon, nag-live si Heart sa Instagram upang ipaliwanag ang kanyang dahilan. Ayon sa kanya, si Panda ang best person na pagsuotan ng mga diamante dahil mahihirapan ang mga magnanakaw na kunin ito. Maliban kay Panda, ang iba pang mga alaga ni Heart ay sina Casper, Khaleesi at Chico. Nakakalungkot nga lang na si Yogi Bear, isa sa kanyang mga minamahal na aso, ay pumanaw noong nakaraang taon, dahilan ng labis na pagdadalamhati ni Heart. Papito and Waffle, pet dogs of Jasmine Curtis-Smith. Si Jasmine ay proud fur parents sa kanyang mga alagang pugs na sina Papito at Waffle. Ayon kay Jasmine, bahagi ng kanyang pagsisikap sa trabaho ay para matugunan hindi lamang ang kanyang mga pangangailangan at kagustuhan, kundi pati na rin ang pagbibigay ng pinakamagandang alaga para sa kanyang mga fur babies. Para kay Jasmine, ang unang hakbang upang maging responsableng fur parent ay ang pagiging financially stable. Mahalaga ito dahil ang pag-aalaga ng hayop ay isang panghabang buhay na pangako. Bam Bam, pet dog of Kyline Alcantara. Ang kanyang kapwa kapuso actor si Rocco Nacino ang nagbigay inspirasyon kay Kyline upang ampunin ang kanyang alagang corgi na si Bam Bam. Para kay Kyline, ang pagdating ni Bam Bam sa kanyang buhay ay isa sa mga pinakamagandang desisyon na kanyang nagawa. Ayon kay Kyline, natutunan niya maging mas focus dahil sa kanyang alaga. Si Bam Bam din ang kanyang naging pangunahing pampasaya tuwing siya'y pagod o nalulungkot. Ngunit higit pa rito, sinabi ni Kyline na si Bam Bam ay nakatulong din upang mapalakas ang samahan ng kanilang pamilya sapagkat pakiramdam nila ay mayroon na silang bagong bunso sa bahay. Valentine and Arrow, pet dogs of Rocco Nacino and Melissa Gohing. Ipinagmamalaki noon ni Rocco Nacino ang isang cute na larawan kasama ang kanyang mga corgi. Bukod sa pagpapakita ng kanyang napiling OOTD, inamin din ni Rocco ang ilang bagay tungkol sa pagiging isang pet parent. Ayon sa kanya, medyo nabawasan ang oras niya para sa kanyang mga alaga dahil sa kanyang mga showbiz commitments. Ngunit sa panahon ng pandemya, nagkaroon siya ng pagkakataon na makabawi sa nawalang oras. Inamin din ni Rocco na ang kanyang mga alaga ay naging mas malambing at affectionate, marahil ay dahil masaya silang palagi siyang kasama sa bahay. Matapos makuha si Valentine, si Rocco at ang kanyang asawa na si Melissa Gohing ay nagdagdag pa ng isa pang corgi noong 2018 na pinangalanan nilang Arrow. Ang kanilang mga alaga ay naging mahalagang bahagi ng kanilang pamilya, kung saan ang mga presensya ng mga ito ay nagdulot ng kagalakan sa gitna ng mga pagsubok.
Soba and Chia, pet dogs of Megan Young and Mikael Daez. Noong 2022, masayang ibinahagi nina Mikael Daez at Megan Young ang kanilang pinakabagong miyembro ng pamilya, isang fur baby na pinangalanan nilang Chia. Sa kanilang social media accounts, nagpost ang mag-asawa ng mga larawan kasama ang kanilang paboritong pet toy poodle na si Soba habang naglalaro sila kasama si Chia. Ayon kay Mikael, masaya si Megan na kasama na nila si Chia sa kanilang pamilya. Dahil dito, tiyak na magiging mas masaya ang kanilang mga beach trips, lalo na't napaka-adventurous na kanilang mga alaga. Naging viral pa nga si Soba dahil sa mga cute na larawan niya sa unang beach trip nito. Bukod sa pag-aalaga ng kanilang mga fur babies, aktibo rin sina Megan at Mikael sa pagsuporta sa mga programang para sa mga hayop. Nala, pet dog of Benjamin Alves. Noong October 2021, nagpasimula ng Halloween si Benjamin Alves ng maaga sa pamamagitan ng isang nakakatuwang Squid Game parody kasama ang kanyang girlfriend na si Chelsea Robato at ang kanilang alagang aso na si Nala. Si Benjamin nagbihis bilang isang karakter mula sa sikat na Korean series na Squid Game na agad na sumikat sa buong mundo. Nag-costume si Benjamin bilang Player 218, samantalang si Chelsea naman ay nag-parody kay Player 067. Hindi rin nagpahuli si Nala, ang kanilang alagang aso na nagbihis bilang iconic na robot doll mula sa Squid Game na naghihintay sa finish line. Unan, pet dog of Jerald Napoles and Kim Molina. Nakapaghatid ng matinding good vibes at ngiti ang graduation photo ni Unan M. Napoles, ang cute na female mini Bichon Frise ng showbiz couple na sina Kim Molina at Jerald Napoles. Si Unan ay nagtapos ng Bachelor of Arts in Obedience and Potty Training, major in Hula Hoop Jumping sa Milo and Friends Dog Academy noong July 31, 2021. Sa gitna ng pandemya, ibinahagi nina Kim at Gerald ang opisyal na graduation photo ni Unan, suot ang toga na agad naghatid ng kasiyahan sa kanilang mga taga-subaybay. Makikita sa larawan ang saya at pagmamalaki ng magkasintahan para kay Unan na tinuturing nilang parang tunay na anak. Bilang isang cum laude sa kanyang batch, ipinagmamalaki nina Kim at Gerald si Unan. Atlas, Fredo, and Hercules, pet dogs of Gerald Anderson. Si Gerald Anderson ay aktibong tagapagtaguyod ng kapakanan ng mga tao at mga hayop bilang isang auxiliary officer ng Philippine Coast Guard. Ngunit hindi lamang kapakanan ng kanyang kapwa ang kanyang isinusulong, kundi pati na rin ng ating mga minamahal na alagang aso. Bilang isang proud fur parent sa tatlong matitipuno ngunit adorable na canine dogs na sina Atlas, Fredo at Hercules, si Gerald ay na-inspire mula sa kanyang karanasan sa pagsagip ng mga tao noong Bagyong Ondoy noong 2009. Ito nagtulak sa kanya na itatag ang The Gerald Anderson Foundation Inc. noong kanyang 27th birthday noong 2016. Ang non-government organization na ito ay naglalayong sanayin ang mga aso para sa search and rescue operations, kasabay ng mga autoridad pagkatapos ng mga sakuna. Kalaunan, pinalawak nila ang adbokasya upang magsanay ng therapy dogs at magbigay ng serbisyong pangkalusugan sa mga nasugatang aso sa pamamagitan ng Canine Hospital na kanilang itinayo sa Taguig City. Bagamat hindi madalas mag-post si Gerald ng mga larawan o video kasama ang kanyang mga alagang aso sa Instagram, makikita pa rin sa mga naunang snaps kung paano siya lubos na nag-e-enjoy kasama sina Atlas, Fredo at Hercules.
Theodore and Dakota, pet dogs of Sarah Geronimo and Matteo Guidicelli. Sa kanyang 34th birthday ngayong taon, ibinahagi ni Matteo sa social media ang mga larawan mula sa kanyang espesyal na pagdiriwang na ginugol sa kalikasan kasama ang kanyang mahal na asawa na si Sarah Geronimo, kanilang mga fur babies at ang kanilang pamilya. Ang pagdiriwang ay puno ng saya at pagmamahalan na higit pang pinatindi ng presensya ng kanilang mga alaga. Ayon kay Matteo, malaki ang naging bahagi ni Sarah sa pagpapalalim ng kanyang pagmamahal sa mga aso. Noong mga nakaraang taon, iniisip niyang ang mga alaga ay simpleng hayop lamang, ngunit dahil sa kanyang asawa, itinuturing na nila ang kanilang mga aso bilang tunay na miyembro ng pamilya. Sa kanilang tahanan, kasama nila ang mga fur babies tulad ng pure Korean line standard poodle na si Theodore at ang dachshund na si Dakota. Ang pagmamalaki at pagmamahal ni Matteo para sa kanyang mga alaga ay kitang-kita sa mga larawan at kwento na kanyang ibinabahagi. Chip In and Faya, pet dogs of Vice Ganda and Ion Perez. Labis na kalungkutan naman ang nararamdaman ng TV host comedian na si Vice Ganda matapos pumanaw ang kanyang 6-year-old pet dog na si Chip In. Sa Instagram noong Huwebes, August 22, 2024, ibinahagi ni Vice ang malungkot na balita tungkol sa pagyao ng kanyang pinakamamahal na aso, kasama ang isang larawan nila ni Chip In at ang kanyang pasasalamat sa alagang matagal niyang kasama. Si Chip In ay espesyal kay Vice dahil ito ang kanyang kauna-unahang alagang aso. Ayon kay Vice, matagal niyang kasama si Chip In sa mga oras ng lungkot at saya, kaya't labis ang sakit na dulot ng pagkawala nito. Ibinahagi ni Vice na ramdam na ramdam niya ang pagmamahal ng alaga na lumaban kahit sa kabila ng sakit. Nagpasalamat si Vice sa asong itinuturing niyang anak, kaibigan at pamilya. Bagamat hindi niya tinukoy ang sakit na Chip In na naging dahilan ng pagkamatay nito, bumuhos ang pakikiramay mula sa kanyang mga kaibigan at kapwa celebrities. Samantala noong March 2023, binili ni Vice at Ion Perez ang black and white Pomeranian na si Faya na ang pangalan ay inspirado ng dating segment ng It's Showtime na Girl on Fire.